Magluluto tayo ngayon ng hipon na lalagyan natin ng tomato sauce. So, lagyan muna natin ng Sprite. Buksan natin yung stove. So, antayin natin hanggang magkulay orange. Yung kulay orange na lahat guys, kukunin natin siya. Tatanggalin natin at magigisa tayo ng bawang. So, kulay orange na lahat guys, kunin natin at paggisa na tayo ng bawang. Init na yung mantika guys, lagay na natin yung bawang. Yan. Sangkutsahin muna natin saglit. Kulay golden brown na yung bawang, pwede na natin ilagay yung hipon. So, yan na po yung hipon guys. Lagyan po natin guys ng black pepper. Lagyan na po natin ng black pepper. Yan. Okay. Sangkutsahin saglit. Pagkatapos, ibalik natin yung sabaw niya kanina bago natin ilagay yung tomato sauce. Yan. Hanggang kumulo. Lagay na natin yung tomato sauce. Yan. Sangkutsahin natin at hintayin natin hanggang kumulo at yun, kainan na.